Sa bawat hampas ng alon, sa bawat sipol ng hangin, may kwentong sinisigil, isang sigaw na unti-unting nilulunod pailalim.
Dating ano, pandagat, naging panlupa.
Ang dagat ay para sa mga mangingisda.
Mga pamilyang umaasa sa biyaya ng kailaliman, ngayo'y nagbibilang ng araw sa tuyong pangarap. Sa bawat paghila ng makina, may isang kinabukasang papalayo ring hinihila.
Tuloy ang dredging sa ilang bahagi nito.
Pa rin umano ang dredging sa Manila Bay.
Halos eighty percent raw ng kita.
Tahimik ang dagat, ngunit ang katahimikang ito'y hindi kapayapaan. Ito'y panaghoy na pinipi, isang sigaw na walang tinig. Maririnig pa nga ba ang tahimik na sigaw ng dagat?
Di ba po, um, tapos na po yung seabed dredging sa Noveleta? O hindi pa po?
Hindi ko din po alam.